Hello mga Papsi, ah, ngayon ay nag-uumpisa na tayo magluto ng ating mga tinapay. Ayan, unahin muna natin yung ating pandesyosa at Spanish bread. So hintayin lang natin yan mga fifteen minutes. Ayan, sigurado ay luto na. Ito pala yung pandesyosa natin ay order ito sa atin na dalawang piraso at maya-mayang mga one P M ito ay kukunin na dito sa ating bakery store. Ayan, so maya-maya fifteen minutes luto na yan. Ayan, at ito mga nakapila na isasalang natin yung ating choco balls. Ayan, at ito ang ating chocomada. Ayan, nakapila na yan, no? So, next next na lang yan ang pagluto natin, no? Ayan, yung ating ensaymada.
Please subscribe YouTube channel.
Ayan.
Don't forget like, follow and share Facebook page Richard Vlog.
Ensaymada, ay ito, Spanish bread. Ito ay niluluto na natin ng Spanish bread.
Like and share.
Ayan, so hinihintay na lang natin na maluto. At ito ang ating pandiguko. Ayan, oh. Masarap na merienda na naman ito mga papsi, no? At yan, mayroon pa tayo ditong nakapilang ating pudding. Yan, so dalawang tray itong ating pudding mga papsi. Ayan, dalawang tray na pudding. Ayan, oh. Ito yung mga nakapila na.
Don't forget like, follow and share Facebook page Richard Vlog.
At ito pala mga papsi, no, luto na yung ating brownies chocolate, no. Ayan, so mainit pa ito. Palalamigin na lang natin muna. At maya-maya ay tatapingan na natin ito ng chocolate sa taas, no. Aisingan natin para masarap na ang magiging brownies natin mga papsi. Ayan, so kailangan lang muna natin palamigin bago natin siya lagyan ng icing sa taas. Yon mga papsi. Ayan, marami tayong nakapilang lulutuin ngayon. Itong ating dalawang tray na pudding na masarap. Ayan, mga nakapila, yung choco balls at chocomada, ensaymada at Spanish bread at pandikoko. Okay, thank you mga papsi. Ito na mga papsi, no? Luto na yung ating choco balls. Ayan, ang sarap na ng ating choco balls. Sarap. Ayan. At ito ang ating ano, ah, pandisyosa. Ayan, mga papsi, luto na rin. So, palamigin muna natin at lalagyan natin siya ng um,
Don't forget like, follow and share Facebook page Richard Vlog.
star margarine at cheese sa taas. Ayan, so dalawang piraso yan mga papsi. Ayan, oh. Ayan, dalawang piraso. Ito ay order.
Ayan, ang ating luto ngayon, no? So, luto na yung ating pandisyosa at choco balls, mga papsi. At mayroon pa tayong nakasalang. Ito, malapit na rin tumaluto ang ating nakasalang na, ayan, chokomada at pandikoko. Ayan, mga papsi. So, mga ten minutes, uh, luto na ito ang ating chokomada at pandikoko. Ayan ang ating nakasala ngayon. Okay? Thank you very much.